Balita naman sa mga lalawigan, kumakalap ngayon ng mga testimonya ang pulisya matapos mapabalitang uh, may kaso ng mga pagpatay sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound. Ayon sa report, target ng Davao City Police na kumuha ng detalye mula sa mga dating pastor ng K O J C. Hindi na nagbigay ng anumang detalye ang pamunuan ng pulisya habang patuloy na gumugulong ang kanilang investigasyon. Kinumpirma rin ng Davao City Police na naghahanda na rin sila sa mga isasampang reklamo kay Pastor Apollo Quiboloy sa korte. Si Quiboloy ay nahaharap sa mga reklamong sexual abuse, child abuse at human trafficking matapos nga itong sumuko noong September eight. Arestado naman ang apat na lalaking sangkot daw sa illegal na quarry operation sa Davao City. Nadiskubre ng mga otoridad ang mga backhoe, dump truck at iba pang gamit na panghukay sa lupa sa Barangay Catalunan Grande. Inireklamo ito ng mga residente malapit sa quarrying site dahil sa pangambang magkakaroon ng landslide sa kanilang lugar. May mga malalaking bato na raw kasi na nalaglag papunta sa kanilang kabahayan. Ayon naman sa pamunuan ng barangay, walang permit ang kanilang operasyon. Pinahinto na rin ng otoridad ang operasyon. Posibleng maharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa iligal na pagmimina. Nahaharap naman sa reklamo ang dalawang binatilyo matapos mahuling naghagis ng pusa sa Santo Domingo, Albay. Sa video, makikitang karga ng binatilyo ang isang pusa sa Santo Domingo, Albay noong Martes ng hapon. Maya-maya pa ay bigla na lang inihagis ng nasabing lalaki ang pusa sa bangin. Ayon sa Tabaco Animal Rescue and Adoption, parehong menor de edad ang kumuha ng video at naghagis ng pusa. Ginawa lamang daw ito para gawing content sa social media. Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng Municipal Social Welfare and Development Office. Isa sa ilalim sa intervention ang dalawang binata. Kasalukuyang nasa animal shelter na ang nasabing pusa. Ang ganitong klase ng pananakit sa mga hayop tulad ng aso at pusa ay labag sa Animal Welfare Act.
TedFailonandDJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.